Hello guys, andito ako ngayon sa aking friend. Mag-barter kami, mag-trade in kami ng ulam. Bigyan niya ako ng talbos ng kamote, palitan ko din ng paksiw na isda. Ayan, maingay. Palitan ko siya, mag-doorbell ako. Ayan, sandali. Maingay siya. Sandali. Ayan. Nag-doorbell. Nag-doorbell ako. Ganito guys. Ayan, nagbarteran kami ng ulam dahil nagsasawa na rin siya sa ulam niya at ako naman nagsasawa din sa palaging paksiw, paksiw, paksiw. Ayan. Bigyan niya ako ng talbos ng kamote. Nagbarteran kami. Ito yung aking old friend dito sa Hong Kong, dito sa ano namin, compound. Siya ang aking ano, pinaka-close dito. Mula nung nag-umpisa ako sa amo ko, maliliit pa yung alaga niya, maliit din yung alaga ko at playdates. Ka-playdate ng alaga ko yung alaga niya. Kaya, yan, kilala namin ang isa't isa mula noon. Alam niya yung mga ano, kwento ng buhay namin sa isa't isa, alam namin. Kaya, hanggang ngayon, 2015 din siya naumpisa. Hanggang ngayon, 2025 na. Yan. Maya. Yan, binigyan niya ako ng vegetable pang salad. At ito, sumusobra yata yung kanilang ano. Kasi food allowance siya. Kaya, yeah, binigyan niya rin ako nito. Thank you, Mel. Salamat. At yun, kinain ko na yung talbos ng kamote at saka yung ano. At siya kasi bihira din siya ano ng isda na paksiw. Yan. Ayan. Mag-anuhan kami ng pagkain. Nag-exchange gift. <laughs> Nag-exchange kami ng ulam. Kasi, yan, paakyat na ako. Uli na at magluto na rin ako ng aking tanghalian. Maya uli.
Kung tawagin siya the Explorer 74, isang ina na naglalakbay malayo. Sa bawat hirap ay pagsamo, ginagawa ang lahat para sa pamilya.
Nawalan siya ng mahal sa buhay. Hindi sumuko, patuloy ang paglalakbay. Sa bawat araw may pag-asang taglay. Lumaban para sa kinabukasang tunay. The Explorer 74, kay tapang mo. Ang puso mo'y puno ng pag-ibig. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod. Di ang pag-iyong sa lupang dayuhan. Sakripisyo'y di lubos masuklian. Handa ng pagmamahal at oras sa bawat padala, may luhang kasama. Sa bintana ng kalungkutan, sa'yo umaasang may kapalit ng lahat ng hirap. Pagod man at nawawala sa kawalan, pilit binubuo ang pangarap na tiyak. The Explorer 74, kay tapang mo. Ang puso mo'y puno ng pag-ibig. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod. The Explorer 74, kay tapang mo. Puso mo'y puno ng pag-ibig. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod.
Bye! Thank you for watching.